Okay, good day mga boss, manager, amo, peace par. Ayan. Ang ano eh, mainit, mainit panahon. Hindi naman ako nagagala masyado kasi naging busy ako sa pag-aayos ng mga itlog. So, ngayong araw, mainit, <laughs> ayaw ko rin gumala. Ang ipe-prepare natin yung para sa tag-ulan. Kasi syempre, pag umulan, kailangan may masisilungan yung mga manok natin. Syempre, dumadami yung manok natin, kailangan magdagdag tayo ng kulungan. So, kumuha ako ng kulungan. Ayan. Ayan. Pumurchase tayo ng kulungan. Kaya naman ito yung kinuha ko, pang matagalan na. Kasi mahirap naman yung gagawa tayo ng kulungan yung mga kawayan. Okay naman kung wala kang budget, yun, gawin mo. Pero kung sakaling bibili ka, may budget ka naman, bumili ka na nito kasi mura lang naman to. Tapos matagal na yung buhay niya. Siguro hanggang aalagaan mo siya, na iingatan mo, nililinis mo, pang matagalan na siya. Kasi gaya niyan, yung mga kulungan mabibili natin, walang ano eh, walang lagay ng ipot yun. So ito may kasama na. Bali, apat na pitak to. Apat na hati-hati. Ayan, apat din yung ano niya, ang coop tray. Tapos meron din siyang kasama divider. Ganito yung ginagamit sa mga expo pag nagdi-display sila ng ano, matagal, matagal ang buhay nito. So, kaysa bibili ako ng kawayan, okay, magpapantay ako, pupukpok pa ito. Kailangan mo lang gamitin. May alambre ka, pwedeng cable tie, saka plies. Yun, mabilis ang paggawa. Halimbawa, umuupa ka. Yan, paganda sa halimbawa, umuupa ka ng mga farm, wala kang malaking lote. Kung halimbawa natapos yung contract mo doon, pwede mo na silang bitbitin. Tanggalin mo yung mga alambre. Mabilis mo silang maitatranspo, hindi kagaya ng buo na malalaki. Talagang iaarkila mo ng malalaking sasakyan para maiuwi mo kasi sayang naman, sayang yung ginastos mo doon. So, ang ginawa ko, ganito na lang. Kasi pagtagal, baka mamaya ay kulangan ako ng kulungan kasi lumalaki na yung ibang mga sisiw ko. Pero, yun, para lang ang space saver din sila. Pwedeng patungan mo uli ng isa pang ganito kasi budget pang isa pa lang, apat na pita. Hindi naman ako madami ng ano. So, kung magka-extra budget ako, pwede ko uli sila patungan ng isa pa. So, assemble natin. Ako pala mag-assemble, hindi kayo kasi nanonood nga lang pala kayo. Tapos, yan, video natin kung paano ginagawa. Kasi first time ko lang din magagawa nito. Pero madali lang to. Para din kagaya ng mga foldable na flying fence. Ang price naman ito, iba-iba eh. Depende sa seller. Kaya ako may mga kilala ko na seller, mga customer ko din. Yan. Kung gusto nyo umorder, eh, pwede rin naman tayo umorder doon. Pwede nyo akong kontakin sa FB page ko. Yun. Kay Harold Abellante Moy. Ayan. Tapos, kung marami yan, hindi makaka-discount tayo. So, paano? Simulan na natin para hindi tayo gabihin.
Yan mga boss, eh, nabuo na natin, medyo dinilim lang tayo. Kasi nga hapon na natin sinimulan. Ayan, buo na siya. So, ayun mga boss, sakto na oh. Ayan, oh. Yung binuo natin, nilagyan natin ng tarpaulin. Sakto, mga week after, ayan, umulan na, ayan. Yung mga lumang tarpaulin, galing sa trabaho ko, ayan. O di, hindi na sila mababasa. Ayan. Kahit maulan din, yung mga tandang ko basa, oh, ayan, oh. Kasi naulan. So, ayan. Safe na sila. Hindi na sila basta mababasa. Ayan. Hinayaan ko lang naman na medyo ano pa yan. Pwede ko pang tabingan. Eh, hinayaan ko lang sila maampayasan ng konti para pagka ano, maglulugo na sila. Kasi mga bullhen na yan eh. Ayan. Ito yung F1 na Dini Cuenca. Binigay sa akin ng Red Gold. Ayan. Ganda. <clears throat> May itlog pa siya pero ano na eh, wala nang similya yan. Tapos ito yung ating gray. Ayan. Bumalik na. Pinahiram ko yan eh. Tapos yan, yan yung fly pen natin. Yan, lumang tarpaulin lang din yung ginamit ko. Tapos, yun. Ayun, nagmumult na yung isa na inahin. Ah, parehas na pala sila. Nagmumult na. Ayun.
Mas maganda yung nababasa na sila para mapaaga na kasi try ko mag-breed ng early bird itong season na to. Ayan, ulan na sa amin. Yun. So, spacious ah. Yung ano natin, yung cage natin, pwede natin lagyan pa sa ibabaw ng isa pa. O kung gusto mo pa, pwede pang isa uli sa mas taas niya. Baba na lang natin. Bali, pinatong ko na lang siya sa kahoy yan. Kahoy, tapos yung hollow blocks. Patambak na naman yung hollow blocks natin. So, ayun. Matagal, matagal na mapapakinabangan tong kulungan na to. Tapos yan, ito pala oh. Bumili lang ako niyan sa online. Mas nakamura. Tapos may free pa sila yan. Oh, di ba? Yung cock, sakto lang din dito. Na-try ko na yung ilagay yung cock. Para pagka maulan talaga, kailangan isilong natin yung mga yan. Saka hindi naman sila basta makakaalis dyan. Ayan. May hindi agad nila mabubuksan. Basta maayos yung pagkakakabit. Kasi minsan yung iba niyan maluluwag. Kaya ayan. Oh, ganda ng aking ano. May anak na to eh. Kaso babae. Tapos yan, gray. Papalabas tayo ng mga ilang gray. May brood cock tayo gray. Oh, hanggang dito na mga boss and peace out.